Grabe. <laughs> Malapit na ako eh. Malapit na eh. Kaya na to. <laughs> Malapit na. Inabot pa. Unti na lang, inabot pa ng ulan. Kung kailan malapit na, saka pa umulan. Maghapong biyahe, tapos uulan. Wala, pasma. Ito kalaban namin mga rider. Kahit sabihin mong mag-raincoat, may raincoat. Wala, basa pa rin talaga yung ano, kamay saka paa. Ay, naka. Basang-basa na ako. Mahalas talaga. Kunti na lang, di pa pinaabot. Ay, naka. Kunti na lang, di pa pinaabot. Nambasa pa ang ulan. Bakit ganon? Kung kailan malapit na, saka pa umulan. Di pa ako pinauwi. Ay, naka.